You call me señorita. I wish I could pretend I didn't need ya.
Magandang buhay sa lahat, pormahan ni Enrique Gil, sa latest guesting nito, inulan ng papuri. Bagay na bagay nga sa binata ang porma niya ngayon. Umani tuloy ng paghanga kay Enrique Gil ang mga netizens. Ngiti pa lang ni Enrique Gil ay nakakatono na, ayon sa mga nakakita sa binata sa personal. Wala ka nang ang mahiling pa kay Enrique Gil, total package na ito. Bukod sa mabait na, maalaga pa, loyal bilang boyfriend. At bonus pa talaga ang kanyang kagwapuhan. Ang lakas ng karisma ni Enrique, kaya bawat lugar na pinupuntahan nito at bawat guesting nito, ay nagsisiksikan ang mga tao para masilayan lang siya. Ayon pa sa komento ng netizens, napansin nila kay Enrique Gil ang sobrang bumata ito lalo. At sobrang pumogi. Ano kaya ang sikreto ng LizQuen? Dahil parehas ang mga ito, na lalong bumata ang itsura. Samantala, nag-upload din si Liza Soberano ng new videos nito sa kanyang TikTok account. As usual, pambato pa rin ang kagandahan ng dalaga sa kahit sinong babae. At yung lyrics ng song na kinanta ni Liza Soberano, "No matter what I do, all I think is you." Napaka-meaningful ang kinanta ng dalaga.